Joyang TV.
Hi, hello po.
Pa-promote naman ang aking Facebook page, Jumao-as TV, at saka yung aking YouTube channel, ang Lharz Jumao-as.
Yes po. Hello po. Ayan. Follow nyo po. Like and subscribe po ang page po niya. Here po. Ayan.
Jumao-as TV at saka Lharz Jumao-as.
Jumao-as TV.
Thank you, Miss Joyang TV.
Ayan.
Ayan, supportahan po natin si Miss Joyang TV. Ayan, isa sa mga sikat dito sa Quezon Province na vlogger. Ayan, TikToker. Okay. Thank you, Miss Joyang TV.
Welcome po.
Kita kasi natin si Miss Joyang TV, ano yung sikat na vlogger dito sa Quezon Province. Ayan, muli na naman natin siyang nakita dito guys sa Niyogyugan na Festival guys. Ayan. At marami talagang nagpapapicture sa kanya dahil kilalang kilala talaga siya dito guys sa lalawigan ng Quezon. So tara na, punta natin ang ibang mga float. Ayan, ang daming tao talaga guys. So dinagsa ng tao ang mga float dito na nakadisplay sa Niyogyugan na Festival guys. Alright. Grabe ang saya guys dito sa Niyogyugan na Festival. Thank you. Alright, ito na guys ang Quezon. Alright. And then next na float pupunta natin guys. Grabe, ang ganda talaga guys. So from General Luna. I'm sorry, from General Nakar. Ayan ang float ng General Nakar. So, nagde-decorate pa sila guys. Hindi pa nila tapos sa malagyan ng decoration ng kanilang float. Alright. Ang daming tao. Wow, ang ganda ng kanilang float guys. Wow, grabe. Ayan guys, oh, may paano pa sila oh. As you can see. Ayan guys. So may ilaw na dito guys oh. Ayan, from Jomalig, Quezon guys. Ayan, tara na sa Quezon. From Real Quezon guys. Daming tao dito guys. Ayan. Tara na sa Quezon. Ayan, from Guinayangan, Quezon guys. Grabe. Wow.
Wow, love the Philippines. Ayan guys, ang ganda guys.